Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Napakatindi ng experience ng Warriors at madalas sila na mag-foul. Subalit noong playoffs nga ay panay iyak ang Warriors sa mga foul na hindi natatawag. Yan ang pahayag ng All-Star Big Man ng Houston Rockets Alperen Sengun sa kanilang playoff matchup ng Golden State Warriors, kung saan ang seven seed Warriors ay pinauwi ang Houston Rockets na hawak ang second seed matapos ang seven games sa home court mismo ng Rockets. Ang series nila ay naging very physical. Ayon sa iba ay borderline dirty plays ang ginagawa ng Houston Rockets sa kanilang depensa. Naging physical ang series na ito at madami talagang foul at matindi ang depensa na pinakita ng dalawang team. Kung sakali na muling magkita ang dalawang team na ito sa playoffs next season ay magiging very interesting nga ito mga kaibigan, dahil bukod nga sa rematch ito, may Kevin Durant na nga ang Houston Rockets ngayon na may malalim na history sa Warriors, kaya naman tiyak na magiging kaabang-abang nga ang possible matchup ng dalawang team na ito. Ang physical type of defense ay isang bagay na instruction o pasunod ni Coach Ime Udoka at pinapasunod naman ito ni Dillon Brooks sa loob ng court na ngayon ay wala na sa kanilang team. Kaya naman makikita nga natin kung ano bang epekto nito sa kanilang team dahil nakita nga natin ito nang umalis siya sa Memphis Grizzlies noon at naging malaki siyang kawalan. Kayo ba mga kaibigan, base sa pagkakabuo ng roster ngayon ng Houston Rockets at ng Golden State Warriors, kung magkikita sila sa playoffs, sino ba sa palagay niyong magwawagi? Kasalukuyan tayo mga kaibigan na nagpapagawa ng bahay sa Albay, sa Bicol Region at sa mga suppliers ng tiles, roofing materials, glass, windows and doors na willing magpapromote ng kanilang negosyo at makita ng twenty to thirty million na tao sa loob ng isang buwan in exchange for a discount ay mag-message lamang sa ating Facebook page na Kwentong Atleta at pag-usapan natin yan. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Lauri Markkanen. Ang tinagurian na the finisher mula sa bansang Finland ay tila ba pumapasok na sa kanyang prime. Hindi na nga siya mapigilan sa mga friendly games nila bilang paghahanda para sa Eurobasket at talagang halimaw na performance ang pinapakita niya. Matapos ito na magtala ng forty-eight points, nine rebounds and three steals including ang seven three-pointers sa loob lamang ng twenty-five minutes of playing time. Sinundan niya nga ito ng thirty-one points and five rebounds. At matapos naman ito, kahapon lang ay gumawa naman siya ng forty-two points, twelve rebounds and three blocks on ten of seventeen shooting sa field sa loob lang ng twenty-four minutes of playing time. Sa three friendly games nila ay mahigit forty points per game nga ang average niya on sixty-nine percent shooting sa field and fifty-four percent shooting naman sa three-point line. Ang Finland nga ay hindi inaasahan na top contender sa Eurobasket. Subalit posible nga silang mabuhat ni Lauri Markkanen at talaga namang nagiinit na ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.